Ayan, kukuha ko ng ratap dito. Ubos na ang ratap dito. Doon na tayo sa labas mangunguha. Ayan, dito na ako mangunguha ng ratap. May nakita akong lemon. Pulutin ko muna ang lemon. Ayan, dalawa. Kasi marami ditong bungang lemon. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Lemon ang kinuhanan ng video, hindi ang ratap. Ayan. Ang bababa ng bunga, di ba? Ang baba ng bunga. Ang lalaki, ang laki. Ang laki ng bunga. Ang sarap mamitas. Tsak, pag alis ng aming ano dito bo, bisita nila, mag-iisang buwan na hindi pa mga nagsisialis. Ayan, oh. Ang daming bunga. Pwede nang pitasin. Ayan, nagkumpul-kumpul sila dyan. Yan, ito na lang ang aking i-content, ang lemon na pagkadami-dami. Ayan guys, nakikita nyo ba pagkadami-dami? Ang sarap pitasin. Ayan. Pwede naman na siyang pitasin pero wag muna. Padilawin pa natin ng bagya. Diba? Ayan, ayun. Ayan yung mga ganyan. Yung mga dilaw na yon. Yun, pwede nang kuhanin yun. Ang dami niyang bunga. Grabe. Tingnan, ilibot ko kayo. Diyan. Tingnan nyo, nagkumpul-kumpul na bunga ng lemon. Oh. Ayan. Oh, diba? Isang katerbang bunga ng lemon yan. Magsawa ka dyan sa kapipitas. Sa lemon na napakadami. Diba? Ang dami. Hanggang dun yan sa labas. Hanggang dyan yan. Ito yung mga cute na mga dahon. Ang liliit. Ang liliit niya. Parang kampupot. Ayan, kukuha ko ng ratap doon. Ayan, meron ditong pomegranate. Ayan, kukuha ko ng ratap dyan. Pero lemon ang aking naispatan. Di ba? Hanggang labas siya, paikot yan eh. Ayan, ang lemon na napakarami. Grabe. Ayan, oh. Eto, pwede na tong pitasin. Pitasin ko na tong isa na to. Eto, ayan. Uy, 1 point. Kusa nang lalaglag. Sa loob niya, ang daming bunga. Ayan. Dami niyang bunga kaso matinik siya eh. Ayan, ang lalaki ng bunga ng lemon. Diba guys? At yan lang guys. Thank you for watching sa aking lemon.
Thank you for watching sa aking lemon. Merong extra doon na pusa.